Kailangan na mag-lock in. Wala na akong excuse kasi tapos na yung adjustment period. Kaya this sem is my sem. No distractions, focus lang sa work.
Tara, Japan.
Next sem na pala ako babawi. Lobat. Uy. Pwede na to. Wala tayong choice.
Zinoom ko sa...
Okay, so before we start, gusto ko lang sabihin na hindi encouraged ang mag-cut para lang gumala. Matagal na kasi itong nakabook kaya no choice, sa gitna ng sem talaga na timing. Also, legit yung intro the night before, hindi pa namin makita yung charger. Kaya yun, Digicam 4x3 vibes ang atake natin. So back to the vlog. Yung flight namin papunta, madaling araw. Walang choice eh, yun yung nabook. Sama ba kayo lang?
Kanina pa rin ah.
So first naming destination pagdating is Atsuta Jingu Shrine. Malaki yung lugar pero hindi namin napuntahan lahat kasi na-distract talaga kami nung biglang nag-snowfall. And mind you, ito yung first ever snowfall experience namin. Kaya sorry na lang kung medyo OA yung naging reaction. It's snowing. Oh. Thank you, thank you for shooting me. It's real snow, bro. <laughs>
Hello!
Coming of age.
Say hi, say hi! Kuya, ang pangit ng pagkabukas sa bibig. <laughs> Zinoom ko sa ganun. Hindi maganda yung view dyan.
Only the fit. Only the fit.
Yeah, you know there's a pet walk.
After that, pumunta kaming Nagoya Castle. Alam niyo, before this trip, nag-aalangan talaga kami kung magkakaroon ng snow. Kasi sabi nila, madalang lang ang snowfall sa Nagoya. Pero I think we got lucky kasi
It's snowing again! Hindi siya... Pag nasa castle tayo, nag-i-snow. Oh, it's snowing so much.
Video yan.
It went in my eye.
Nagoya Castle. So much people, bro. <laughs> Ay, joke, may tao.
Tayo on deck.
Sorry, guys.
Tasha, huwag ka na maglaro ng buhangin.
Ang dami talagang tao. You know, as expected naman, nagulat ako may nagpa-picture pa nga sa akin eh. I mean, pinicturean ko lang siya. <laughs> Pagtapos doon, lumipat na kami sa city talaga. Next is Nagoya Tower. Doon kami sa malapit na view deck kasi mas maganda daw yung pictures na matitake mo from there.
Hindi na pwede, nagsimula na kaming wala.
Dito na.
Hey guys, vlog takeover. We're here at Nagoya Tower. I don't know if you can see it. Kuya over there walking. If I could zoom it in. The beautiful duck. Oh my gosh, Quaxi! Yes! At si Post, at si Post.
After nun, lumayo ulit kami papuntang Mitsui Outlet Park.
Sa ano daw, sa gantong ano pa, wala pa ilaw. Para may botanical garden daw.
Maraming bilihan, pero that's about it. Pagod na rin kasi lahat, ang dami nang napuntahan, kaya naisipan na naming umuwi na lang after this.
Kanina pa.
Your turn, your turn. Show your food. What's that called?
It's called mushroom
Chocolate overload. Going home.
Siyempre, hindi mawawala sa Japan trip ang dinner sa Family Mart. Napakaaga kasi magsara ng mga establishments, ng mga kainan sa Nagoya. Of course, kami na yung nag-volunteer na bumili kasi malapit lang naman. Tinry pa nga namin na magbawas ng jacket, tapos walang gloves. Pero lamig. 1, di ba 1 degree? Feels like -4.
Okay na ba?
Inubos na natin. <laughs> Ano yan?
Hindi tayo nag-picture. Picture tayo ganyan.
Japanese.
After kumain, sleeping time na. Pero kahit nasa loob ka na, napakalamig pa rin. Kaya hanggang pagtulog, dapat naka-layers. Ang funny lang na, di ba digicam lang ang meron ako. Kaya pag uwi, naghanap agad ako ng saksakan kasi need ko nang i-charge yung battery niya. Ang problema, yung dala kong charger, hindi kasya. Tapos wala pa kaming dalang adapter. Kaya kung malasin ka talaga, imbis na maka-charge, naging charge to experience. Kaya for the next days, walang choice, kaya sa cellphone na lang ako nakapag-film. Pero I'll make it work naman. So yun, maaga na namang gising kasi on the way to Shirakawa, Gifu Prefecture, so kabilang probinsya pa. Nag-stop muna kami sa may magandang view. And para makapagpahinga muna sa biyahe, pagbaba namin para ka talagang hotdog sa freezer. Isda sa tub ng Selecta, utot na pinasok sa ref.
Mami, may Simba dyan.
And pagdating namin doon, ang ganda talaga ng village. UNESCO Heritage Site siya, kaya gets na gets kung bakit.
Okay.
Ganun lang, oh.
Wow guys, ito na yung snowman ko.
Ang laki ng bahay nila.
Ayan. Picture kayo, picture kayo.
<laughs> Baba mo, snowman mo.
Yan.
Buhatin mo na.
Buhatin niyo, buhatin niyo. 1, 2.
Oh, wow.
Tingin lang kayo sa akin. Yan. Tingin, tingin, tingin.
Yeah. 1, 2, 3. Let it go!
Oh, boom. Sige.
Let it go!
Boom.
Let it go!
<laughs>
Pare po.
So after a few hours ng pag-ikot-ikot, paglalaro sa snow, dumami na rin yung tao kaya naisipan na naming lumipat sa Takayama. Surprisingly, mas malamig doon sa Takayama compared sa Shirakawa. Kaya hindi talaga kami nakapag-prepare, nilalamig kami pagbaba.
夏の終わりの黄昏時がとても寂しい。
風に飛んだ麦わら帽子の影を追いかけた。浜辺を走る赤いたぬきは鈴の実を編んでゆく。忘れかけていたおとぎ話の
Parang vegan siya in the sense na well-preserved yung mga historical buildings and yun yung ginawang mga establishments doon. After mamasyal, umuwi na rin kami kasi masakit na yung mga paa. Pero dahil medyo maaga pa, sinabi namin na sa shopping district ng city na lang kami ibaba para makapag-dinner, tas makapag-ikot-ikot pa, and kami na bahala mag-commute pabalik doon sa accommodation. Pero let's say na lang na hindi makukumpleto ang trip mo sa Japan kung hindi ka maliligaw at maglalakad ka na lang pauwi.
10 na lang ngayon. Sorry,
Oh no, naligaw.
Wala nang bukas po. Hindi ko alam.
mga 5 minutes lang siguro yung coming March.
Ah, diba?
Kasi kalahati lang.
Okay ka pa?
Okay, bye-bye.
Hindi na okay. Ay, bye-bye. Alis ka na.
Bye-bye!
Oh, video ka.
Alayo nila.
Layo na. Gone sila?
So ayun, day 3 na and walang pahinga-pahinga para masulit yung limited na mga araw natin dito. Okay? So nag-bus kami papuntang Nagoya Station kasi may isa pa dong bus na papunta namang Dynaland Snow Resort. Yung araw na to holiday kasi birthday nung emperor sa Japan. Kung sa Pilipinas, sa beach tayo pumupunta tuwing mga long weekend, dito naman sa Japan, mga snow park ang trip nila.
Go, Chet! Chet, Chet! Galing!
Kailangan siya mag-lift. So, not on that level yet. Okay, I'ma walk back up. Hindi siya malamig, surprisingly, pero pinapawisan na ako under my jacket. Bye-bye.
Oh my God, I just fell.
Did you get that?
The what?
I fell.
No.
It's so snow. Ulit.
Open na room, open na room.
Oh! To the vlog. Pancit. Pancit.
Say hi to the vlog.
Where's your ketchup shirt?
Show the ketchup stain.
Ew.
Did you show them the long fries?
No.
Oh, you didn't?
Eventually, napagod na rin mag-ski, nakailang bagsak, pero masaya talaga yung experience. So pagbalik namin, nag-ikot-ikot pa kami sa city at namili. Na-research na rin namin kung ano yung sasakyang bus pabalik sa accommodation. Pero sadly, <laughs> hindi kami umabot. Tumigil na yung bus dun sa stop, tapos nakaalis na, wala pa. Di na kami nakasakay. So wala talagang choice, maglalakad pa rin pa uwi. Okay lang sana, kaso gutom na talaga yung lahat.
Surviving. Time check. 11:01. 11:01. Oh my
So for this day, pumunta kaming Legoland Nagoya. Ayun. Wala akong masyadong videos kasi in-enjoy lang talaga namin yung place, yung mga rides. Wala masyadong tao kasi weekday nung araw na to, kaya wala talagang mga pila. Nasulit talaga namin.
Legoland.
Bye-bye! Bye-bye!
After that, pumunta na rin kami dun sa katabing aquarium ng Legoland, which is Sea Life.
Yan. Ito kuya, hindi ba ito sa'yo?
Pero ang highlight talaga namin for this day is pagdating na nung gabi. Naisipan namin ito yung gawin naming araw para bumili ng mga pasalubong. Isang tip na narinig lang rin namin is mas mura daw bumili sa mga convenience store, sa mga pharmacy, kaysa sa Donki. And mukhang legit naman.
Kasi nga 20 nga lang per box.
Okay na yan.
Bawasan mo ng 5 lang yan.
One vanilla na to.
Hindi, nagdagdag kami. Nagdagdag kami.
Hello.
Pero hindi to abot ng 5-5.
Hindi abot mo ng 5-5 unless kumuha pa siya ng...
Hala ka inubos. Last box. Uy! Lahat ng pasok.
Nagdagdag ako ng 20 kilos. So yung mga damit na nilabas ko noon, ipapasok na lahat sa check.
Imagine mo at 10 p.m., biglang may papasok na dalawang pamilya sa store nyo. Tapos uubusin lahat ng KitKat at chocolate na tinda nyo. So medyo na problema talaga yung mga nagtatrabaho doon. Pero they were happy to help naman. Ang mas goods pa doon, sabi nga nila, third time's the charm. Kaya for the third time na ako magko-commute kami pa uwi, Sa dami ng dala naming mga pinamili, alam na namin yung bus na sasakyan and walang maglalakad pa uwi.
何事もないように出て行ってください。そんなはずないよね。うま くいかない毎日がもういい。
May bus pala eh.
What are you eating?
Fish bread with custard. Masarap and Tikuru.
What are you doing?
Anong klase
Hi, Keisha.
For the last day, wala talaga kaming plano. Basta ang alam namin, flight namin sa hapon pa. So, nag-research, research, nag-search, search na lang kami kung saan pa ba kami pwedeng mamasyal around Nagoya.
Kasi nakalat yung password niya.
海を見つめて思い出す
Museum.
あの夏の影を探して
Ang laki-laki. Mr. Donut.
Pagdating namin sa airport, meron pang laman yung mga ano namin, beep card. So, kailangan, gusto namin ubusin na kasi masasayang lang rin.
Ba't walang laman yung kaiser?
Presidential naman. Presidential naman.
Na-prank ako, na-prank.
今はもう追いかけはしない。
Hi vlog. Ano lang to, artistic choice parte ko lang to para magandang ending ng vlog natin. Ayan, back to reality. Maiksi lang pero masaya siya na break from everything, from all of the stresses, from all the school works, and iba't ibang responsibilities. One thing I appreciated pala is the handicap of not having the DSLR, the Digicam for this vlog. What I learned talaga from this trip is to <laughs> appreciate the moments. Kasi ang importante is yung memories na nagawa. And bonus na lang kung pwede mo pa itong ma-document and ma-share.
Remember Summer Days 夏が消えてゆくわ。通り雨があなたを連れ出していった。